So, solid center yellow lane. So sa pagkakaalam ko mga paps, eh bawal tayong mag-overtake dito. So lalong lalo na kapag nasa ibang lugar tayo or kung dayo man tayo sa ibang lugar like Cagayan de Oro o nasa matataong lugar sa syudad. So bawal na bawal po yung mag-overtake ng naka-solid yellow lane. Pwede naman din, as per said sa batas, pwede ka namang mag-overtake basta clear yung daan or wala kang kasalubong. So minsan ginagawa natin yan dito sa probinsya, hindi naman yan applicable ng masyado kasi hindi naman matatao o hindi naman maraming sasakyan at hindi nagkakaroon ng traffic. So pwede ka rin mag-overtake basta clear lang yung daan like ganito. Yung daan is hindi naman siya maluwag na maluwag, pero dahil sa walang mga motor, walang mga sasakyan na dumadaan kasi nasa anong oras pa tayo ngayon, nasa alas 2 pa ng hapon, eh wala talaga masyadong sasakyan yung dumadaan. So nagiging malawak siya mga paps kasi yun nga, eh hindi pa ting labas ng mga workers natin o mga workers sa ibang opisina. Okay, so gusto kong malaman din na sa mga ano, sa pagbumabiyahe tayo sa malalayo, gusto ko rin sana na, kasi kulang pa tayo sa kaalaman about sa mga traffic signs or mga signages, traffic rules. Medyo kulang pa tayo niyan. So gusto kong malaman niya, no, para nang sa ganon, eh kapag ka bumiyahe tayo sa malalayong lugar, eh at least alam na natin, kasi dagdag points na rin yon or dagdag kaalaman na rin yon para malayo tayo sa disgrasya.
At saka dito naman mga paps, yung dito sa gilid, yung hindi ko alam, hindi ko sure kung ano yung pangalan niyan. Basta yung meaning lang yung nalalaman ko na bawal ka daw dumaan dyan, palabas yan kasi ano na yan eh, borderline na yan kumbaga. Hindi ka na pwedeng dumaan dyan kasi may puruhan na disgrasya na yung aabutin mo, lalong lalo na kapag ka nag-overtake ka. So ito yung isa sa mga pinaka nagustuhan ko sa probinsya dahil presko yung hangin at maraming mga puno na nagdadagdag ng presko sa hangin, hindi masyadong mainit, hindi masyadong matao, free ka sa daan at yung chill lang, no? Wala kang gagawin kundi enjoyin mo lang yung bawat biyahe. Sige lang. Uy, mangga oh, sarap niya na. Nakatingin yung nakamotor sa akin, ah. Nakatingin yung naka-sniper, nakatingin siya sa akin. Na, uy, motovlogger yun ah. Baka marami na rin magmo-motovlog nito. Okay lang din, at least masaya, <laughs> marami kami. Ay, nako. So pagkakaalam ko mga paps, parang wala pa yatang motovlogger dito sa isla eh. Wala pang, meron naman dati, pero wala rin, hindi rin nagpatuloy kasi ewan ko ba, siguro mahirap din pala yung magbablog ka, no. Mag-isip ka na kung ano yung content mo at baka nawala ng gana o pag-asa na ma-monetize kaagad yung kanilang mga YouTube channel. Or maybe nagba-vlog lang sila for the sake of ano lang, memories lang. Ang daming turista ngayon mga paps, oh.
Magbabakasyon. So yun, hindi kayo magsisisi kung dito kayo magbabakasyon sa isla namin. Kasi maliit man siya, pero maraming mga tourist spots yung pwede mong bisitahin at enjoyin. So sige lang, enjoy lang kayo. Gawa kayo ng magagandang memories dito. Jolmar Commercial. Walang isda ah. Wala sigurong isda ngayon. Nagbebenta to ng isda eh. Ay, stop ka muna. Ako mauna. Woo! Keep distance tayo ng konti. So, yun. Dito muna tayo sa simbahan.